Meron din po utos ang Pangulo, atas ang Pangulong Marcos Junior na magsagawa ng training para matulungan itong mga C O S. Siguro mga additional trainings po ito. Uh, kanina kasi nabanggit ninyo yung training, uh, uh, reskilling o review para dito sa mga J O, uh, C O S at uh, J Os para makapasa sila. Pero halimbawa, nasa loob na sila at uh, J O, C O S na sila, may, may mga bago ba kayong plano para mapa-improve pa yung kanilang mga skills, uh, Commissioner Lizada?
Okay. Um, the, kasi ang sa C S C, uh, the policies na nilalabas po namin, Sir Ray, ay yung pangkalahatan, pangkabuuan, but the heads of agencies and their H R, they, sila ho yung mas nakakaalam ano yung needed na training sa skills requirement o sa competencies ng mga tauhan po nila.
Mm-hmm.
Kaya, kaya nga importante din na ang leader, ang head of agency ay innovative, creative, at tech, tech-savvy din po, no? Kasi we are going to digitalization.
Mm-hmm.
O, ang mga J Os at C O S nyo ba ay marunong nang mag-computer? Marunong na ba sila mag-PowerPoint? Marunong ba silang magganito? So, kung nasa loob na ho sila ba? So, we are saying digital transformation. That's the name of the game that we're, we're hearing now, no? The word of the phrase na to. So, tingnan, hindi na ho yung parang public service, yun na yun. twenty years ago, it's no, it's no longer the same. Iba na rin po ngayon, ano? So, we have to be up to date. So, when you say retraining, ano ba ho yung upskilling na kailangan?
Mm-hmm. Mm.
So, kailangan mag-inventory yung H R ng agency, saan ang gaps nila, and then mag-report sa head of agency, sir, pwede ho natin silang dagdagan ng retraining, ito po yung kulang nila. Ito ho yung kailangan nila para mas maging epektibo ho tayo.
Yun.